Guys. So check natin yung washing machine namin. Ayan. Pag iniikot, ayan. Ayan. Mabagal siya umiikot. Pero umaandar. Pero goods naman yung capacitor. So check natin siya, buksan natin yung motor. Kaya pala guys. Kaya pala hindi siya umiikot. Yan o. Tingnan nyo. Ikutin natin. Ay lang guys, balik ko. Ayan siya guys, hindi siya umiikot na maayos. Kaya pala, alam ko na, ito ang maluwag. Yan yung plastic nito sa loob. Yan, may plastic yan sa loob. Ayan, maluwag ang screw. Yan. Ayan lang pala. Kaya pala ayaw umiikot. Eto. Yung plastic niya, nag-loose. Kaya yun ang umiikot sa gitna. Ayan. Ayan, ito. Lumuwag. Ayan pala siya guys, oh. Ayan, ito. Ayan ang maluwag. So, kuha lang ako ng panghigpit guys para mahigpitan natin na maayos. So, ayan guys, nahigpitan na natin. So, try natin ikutin ngayon. Akala ko kasi sira yung capacitor, sira yung motor. Yun pala, nakita ko maluwag pala yung gitna. Ikutin natin siya guys. Ayan na. So, yan. Akala ko sira yung capacitor, sira ang motor. Yun pala, yung lock sa gitna, maluwag. Yung plastic. Hindi nahigpitan ng maayos. Kaya yun ang umiikot yung gitna. Yun. Okay. Thank you for watching. Nakaminos na naman kami ng panggastos. Walang pambili. Bye-bye.